Ayan mga idol, magandang araw na naman po sa ating lahat. At dito na naman tayo sa ating sumada sa petsa. Ngayon po ay isusumada naman natin yung petsa natin ngayon pong August 28. Sa mga subscribers po natin dyan, sa mga viewers natin, sa mga bago pa lamang po dito sa ating YouTube channel, sa ating sumada sa petsa, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At ayan, umpisan po natin ang ating sumada. Dito po tayo sa August, ayan ay 8, 28 sa ating petsa at 24 pa rin po sa ating taon. At kagaya pa rin po ng dati, simplify lang po muna natin sila. 0 plus 8 is 8, 2 plus 8 is 10, 2 plus 4 is 6. Ayan mga idol, at sa bandang gitna din po, ganun pa rin. 8 plus 10 is 18, 10 plus 6 is 16. Ayan mga idol, at sa bandang baba din po, ganun pa rin, add lang natin. 18 plus 18 plus 16 is 34. Ayan. 34. Ayan mga idol, meron tayong 34. At yung kapares nating numero ay dito pa rin po yan sa bandang gitna. Combine pa rin po natin itong tatlong numero natin dito. 8 plus 10 plus 6 is 24. Ayan mga idol, ito naman po yung kapares nating numero. Meron tayong 24. At meron na rin po tayong kombinasyon dito. Pwede rin po natin yung matayaan. 24, 34 or 34, 24. Ayan mga idol, pwede na po yan. At yan, 2 digits din po sila, 24 and 34. Simplify lang muna natin bago natin isumada. At sa 24, 2 plus 4 is 6. At dito sa 34, 3 plus 4 is 7. Ito po ang ating isusumada ngayon, 6 at saka 7. Unahin po natin isumada ang 6. Kukunin muna natin yung 24. Sumada 24, 2 plus 4 is 6. Then, pwede din po dito yung 15, sumada 15, 1 plus 5 is 6. At 33, sumada 33. 3 plus 3 is 6. Ayan mga idol. At dito naman po sa 7, ayan, kukunin muna natin itong 34. Sumada 34. 3 plus 4 is 7. At pwede rin ang 16. Sumada 16, 1 plus 6 is 7. At 25, sumada 25. 2 plus 5 is 7. Ayan mga idol, ito po yung mga nakuha naman po natin mga numero na pwede natin pagpilian sa atin pong sumada para po ngayong August 28. Ayan, meron tayong 6, 24, 15, 33, 7, 34, 16 at 25. Ayan, ganoon pa rin po ang gagawin natin dyan. Pipili lang po tayo kung ano po yung mga nagustuhan po natin mga numero para po sa mga kombinasyon na pwede natin matayaan. Ayan, rumble lang po natin sila. At sa ating sample, kinuha natin dyan ang 16, 16 and 24. Then 6 and 25. 13, 34, 34, 15. Okay, 34 and 15. Ayan mga idol, yan po yung ating mga nakuhang mga sample. Ito sa ating sumada ngayong August 28. Meron po tayong 1624, 625 at 3415. Ayan, mga sample lang po natin itong mga nakuha natin dito. Pero kung nagustuhan niyo po, pwedeng pwede rin po matayain ang mga yan. Hindi naman kaya makakuha dito sa taas o magdagdag kung ano pa po yung mga nagugustuhan po natin mga numero. Kayo na lang po yung pumili kung ano pa po yung mga nagugustuhan po natin mga kombinasyon. At ayun mga idol, yan po ating sumada sa petsa para po ngayong August 28, 2024. Maraming maraming salamat po.